So ayan, good day. Uh, meron na tayong printer na naman ulit na sisikasuhin. Plotter na naman tayo. Ayan, error code makikita zero one five three dash zero three zero two. Ang ibig sabihin niyan is paper multi-tray. Pakita natin paper multi-sheet tray. Ayan, ito po yan. Pero hindi talaga yun ang problema. Yung connection mismo. Check natin or double check natin yung wiring para makita natin kung ano ang problema. Tinutukoy kasi sa manual, service manual is paper multi-sheet tray, hindi na detect. Model pala nito is yan, designjet T eight three zero. Okay. So ayun, umpisa natin magbaklas dito banda sa may gilid, left side. Tanggalin natin tong cover na to. Okay. So before that, power off muna natin, baka masira natin yung printer. Power off na natin. Hugutin sa likuran sa pagkatanggal. And then, umpisa ng magbaklas. So, meron lang mga screw dito. Makikita nyo naman mga screw dito eh. Dito is walang screw. Uy. Hulog na ganyan yung screw eh. Angat natin to. Hindi na pala. So, dito banda. Tanggalan natin to. Si, uy, wala nang screw dito. Hindi binalik. Dapat may screw dito banda. So, so bypass na lang natin. Dito lang natin tanggalin. Meron ding isa dito banda. Oh, tatlong screw lang na ang kanyang binalik. And then tanggalin natin to. Hindi pala pwede. Tatanggalin natin to. Dito banda. Huwag po natin ialis. Angat muna natin tong scanner. Ayan, natanggal na natin. Meron pa pala dito, dalawa. Meron nga ba? Meron nga. Ayan. Yeah. So, pagtanggal nito, ganito lang. Ayan. Dahan-dahanin mo lang. So, ngayon, natanggal na natin yung sa may side. Ang next gagawin natin is sa right side naman tayo. Ano naman natin tatanggalin dito? Uh, first, tanggalin mo muna yung mga cartridges. Ayan. Ayan, dito, wala na tayong asikasuhin dito banda. Dito naman tayo. Dito banda, merong screw dito.
Meron dito banda isa. Tanggalin natin. Ayan. So ngayon, tanggalin natin dito banda. Meron siyang screw yata dito sa may ilalim. Pero mukhang wala naman. Ay, meron pala. Dito. Ayan. Tanggalin natin ito. Kuha na natin. Then, dahan-dahanin natin hugutin. Pag ganon. Ayan. Tanggal na natin yung side cover. Next natin is i-trace natin yung flex cable. So ngayon, ang tinitrace natin dito sa mainboard banda is itong flex na to. So from main P C A, ito kasi yung main P C A niya. Ayan, makikita nyo naman main P C A niyan. Sa may gilid yan dito banda. Ayan. Ayan, yung main P C A at i-trace natin dito banda. Titingnan natin itong flex na yan. So dumaan siya dito banda. Ayan, makikita nyo naman ito. Ito, dumaan at dito siya sa may gilid. Ayan, makikita nyo naman dito banda. Ayan, dito siya dumaan hanggang doon. Dito. Tatanggalin natin to, tapos patungo doon banda na may side. Ating baklasin muna to, i-trace natin tong line na to kung saan patungo doon sa kabila. At i-diagnose natin tong flex na to kung uh, may putol or sira na ba or kung may problema doon banda. Okay. Ngayon, ating nakita na natin yung wire. Ito, trace natin siya. Uh, first is tanggalin natin dito banda sa may main board. Tik lang. Ito yon. Yan, nakadikit. So ngayon, i-trace natin dito patungo. Tatanggalin muna natin itong side cover niya. Ano screw? Kulang gusto. May lock lang din. Yan. Ito. Ito, natanggal na natin ito kasi nakalock anchor doon. Then, ito na yon. So, i-trace natin ito banda. Ayan, makikita niyo naman. So, ngayon, since ang cable na to is patungo dito banda, ang gagawin natin, tanggalin muna natin to. Tinanggal ko na to yung roller. And then, ito na ang sunod nating tanggalin. So, pagtanggal niyan, meron lang mga screw dito banda sa may gilid. Di ko mapakita dahil wala tayong magandang angle dito. So, natanggal na natin. Nakuha na natin yung tatlong screw dito banda, tatlong sa din sa kabila. So, anim lahat. Then, pagtanggal niyan, meron lang naman siyang slot. Baklas ko na to eh. Yan. So, wala din. Ito lang yon. Ito lang yung uh, mga slot. Merong screw tatlo. Itong slot na tatlo din, naka-angkla na doon. Hilahin nyo lang pa ganun para matanggal sa kanyang latches. Okay, ganun din sa kabila. So ngayon, yung flex cable dumaan dito, tinape. So tingnan natin kung tape ba talaga to or may dito ba talaga siya dumaan. Baka dito lang yung lima.
May tape siya. Tanggalin natin itong tape. Ito kasi siya pumapasok. Mukhang, ah, ito yung sensor yata. Ito yata yung sensor. Dito banda. So, binaliktad natin yung angle natin kanina. Ito, dito siya dumaan. So, ito yung sensor yata. Kasi dumaan dito ang flex cable. So, meron siyang multi-sheet tray dito. Hindi na siya ma-detect. So, ngayon, check ko muna dito banda. Mayroon kasi siyang tape. Tanggalin ko muna sa pagkaka-tape to para matanggal ko siya.
Kami kasal. Siya na, balik ka ba niya?
Tanggalin muna natin tong tape.
Kuya mo? Balik na.
So, yan nga, naka-tape nga lang dito.
Gawas na kuya mo kuan.
Ayun. Ah, dumikit pa.
Balik na balik na
So, ito yun. Naka-tape lang siguro. So, tanggalan natin.
yung gipalit.
Uh, tanggalin muna natin tong meron siyang tape. Paano ito tanggalin? Like that. Hindi na pala kailangan to tanggalin. Ito lang buong assembly tanggalin natin. So, ang pagtanggal niyan, meron lang screw sa kabilaan. Naka Torx number ten. Kailangan meron ka talagang yung asi talaga ang ating tatanggalin. Ayan. Yung yan na po yung sensor. Ayan, makikita natin yung buong assembly. Ang titingnan natin nito, ito yata yung sensor. Baklasin natin sa loob kung anong problema. And then, ito na yung assembly natin. Ang uh, kanyang flex, manual check natin bakit siya hindi ma-detect is all goods in the physical condition. Pero huwag tayong magkampante. Ating i-multi-test yan. Testingan natin ng uh, niyang continuity. Problema ko ngayon, paano tanggalin yung itim na to na ito. Lahat to ano yun ko. Meron kasi siyang dito mechanism. Kuha muna tayo ng Uh, pangbalik na yan. Meron kasi siyang lock dyan. Ayan. Ito para mahugot to. So, tupiin natin pabanda doon. Sugutin natin yan. So, balik lang natin. Meron na tayong pliers. Hindi, tupiin na natin to. Natanggal na. Upi lang. So, ayan guys. Natanggal na natin. Ito kasi yung yan, ito. Niupi ko ganun. And then, ito yung mismong sensor. Ayan. And then, ano natin? Hugutin natin tong flex cable at i-multi-test natin kung mayroon ba siyang continuity. Tira natin kung yung continuity is all good. So, sa wires hindi putol. So, ngayon meron tayong tester. Ayan, maririnig nyo naman merong beeping sound. Test natin yung continuity. Isa-isa.
Ayun, merong problema. Dapat prolong yan, pag ganyan. Ayan. Ayun. Dapat ganyan. So, dalawang line. Yung dalawang line na yan is merong putol yun. Or, iwan ko kung ano. Yan, na-open na siya. So, merong problema ang flex cable. Hanapin natin. Kadalasan kasi, yung tinutupi ay mapuputol yung mga wires or flex cable. Trace na natin yung buong linya. Yan. Dito, kabila, patungo dito sa kabilaan yan. Yan. Yung buong, so testing natin. Yan. Pag good continuity yan, mag long break yan yan. Okay? So, kung ititester natin dito banda, yung unang pin, yan, good naman siya dito banda. Pagpunta natin dito banda, yan. Wala siyang continuity. So, ibig sabihin, from here to there, from here to here, is mayroong putol or loss or kumbaga, maliit lang ang chance na kumakapit yung copper. Okay? So, ngayon, nagbutas ako dito. Binutasan ko, ayan. Para ma-isolate natin yung problema. Ayan, ha? Yan. So, ngayon, kapag dito ako mag-testing, wala siya. From here to here is wala. So, ibig sabihin, mayroon siya putol dito banda. Kasi, dito, pag itap natin dito, ayan, maririnig nyo naman. So, walang putol dyan banda. Ang may problema is dito lahat. Dito. Ayan, mayroon naman siya dito. Ayan. Ayan o. Okay. So, na-trace natin dito banda na meron siyang putol dito. Iwan ko kung bakit siya nagaganon. So, kaya hindi siya ma-detect. Okay. Umpisa na natin mag, uh, solda. Ito guys, putol siya dito banda talaga sa may ito. Dito, ma makapa ko dito. Meron siyang parang nabali. Yan, nabali dito banda. So, ito yung problema dito banda. Ang gagawin ko lang dyan, na-explain ko na kanina, is mag-jump tayo ng wire galing dito patungo dito para ma-bypass natin sila dalawa. Or putulan natin to kung umabot ba. Pero ang the best thing to do is magdugtong tayo ng wire or lagyan natin ng flex cable din. At ayun na nga, uh, na weld natin or nahinanga na natin yung ano, yung flex cable, nadugtungan na natin, dinugtungan ko lang, hindi to kasukat niya. Ayan, uh, four pins na tong dito, five pins yung aking dinugtong. Kindi, uh, tinanggal ko lang yung isang pins dito. Okay? Iniwan ko yung apat. So apat na lang. Modified tayo. Minomodify ko to dahil wala akong mahanap na ibang flex. At ayun, nakahanap tayo ng five pins, modifications na lang. So ayan, at nabugtungan na natin. Nakita niyo naman, meron na tayong panibagong <laughs> Modification at ito na yon. Nadugtungan na natin ang uh, another wire since putol na yung una. So ngayon hindi naman siya shorted, goods naman. So ayun, nakuha din natin. Okay, so ngayon testing natin, ibalik doon sa unit. Nalagay na natin ito, ito yan, G twenty-seven. Ito yon, nalagay na natin dyan, eh, pada pa ano na natin dyan sa likod. Ayan. Ayan, makikita nyo naman, nailagay ko na dyan. And then patungo siya dito at i-temporarily pag ganyan natin. So lagyan lang natin ng harang mamaya. Okay, tapos i-power up natin kung gagana ba. Ngayon, power up na natin at try nating tingnan kung mag-i-error ba. So, natanggal, nalagyan na natin yung sensor. So, antayin natin na mag-boot up. Ayun, close print head door. Ah, dito. Teka lang. So, ang sinasabi niyang printer door is ito yon. Dito, <laughs> nakabukas. So, ito yung sensor na to. Ito. Itong sensor na yan. Kita ba? Okay, kita. Tang takpan lang natin to para sabihin niya close na ang door. Yan, naglo-loading yan. Yan. Hindi makita. Against the light. Ayan, naglo-loading yan. Ayan. Okay, replace cartridge close. Ah, door sensor sa taas na naman. Meron sensor dito. So, ayan guys. Dito, meron sensor dito. Close na natin at mag-loading yan dito. Ayan o. Ayan, di makita. Meron siyang pop-up. Ayan. Use H P cartridges. Okay. So, okay natin. Okay. Cartridge low. Ayan. Wala na tayong error na makikita. Okay, di ba? Sensor lang yan. Hindi na detect. Oh. Check natin ha. Ayan. Wala na talagang error yan. Hindi na po makita yung error. Okay. So, ang sensor niya is dito. Dito yun. Multi-sheet tray attach. <laughs> So, ayan. Multi-sheet tray. Ayan, digital node. Yeah, okay. So, ayan. Ito yun. Ito yung sensor. Ayan. Detach. Pag pinutin, attach. Ayan. Diba? Mm-hmm. Okay natin. So, pag i-release natin to, so, ibig sabihin na ano na yung printer. Teka lang, na-zoom in natin.
So ito yung ang sensor natin. Pag ni tinanggal natin yung kamay natin dyan, ayan, mag-error niyan.
Ha? Ah, wala, wala ni Wala ni siya. Oh, balik na.
Sabihin niya multi-sheet tray is detached.
Ha?
So pag lagyan natin na dito, ayan, makikita nyo na may error.
Ayan na. Dito na. Panaw sino na.
Load paper. Ayan.
Huwag tao magtao.
Okay. And then, ayan na siya. Okay. So, ayun. Naaalis na natin yung error at dito lang ako magtatapos. This is Fevertech and Tips. Magpapaalam na. Bye-bye.